Po yung sarili ko.
Gusto ko ipaliwanag sa inyo ang paglikha ng lupa at langit.
Ano po yung dahilan na yun?
Surprise lang, ma'am.
Freedom Fighter, yo.
Ngayon po ako, wala po akong resources para po may panggastos po sa ano ko. Pero ang alam ko, ako po yung ginagawa resources ng mga ano eh, mga batas ng mga ginagawa ng mga senators po.
Hindi po ako iiyak katulad nung dati. Lahat ng bagay ay may dahilan.
Ako'y natutuwa na si Pastor Quiboloy acceded, no? Diyan sa panawagan ng taong bayan. Yay! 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 O, yung mga ganun pa, no?
Okay, sa pagkakataong ito, mga kapatid, ating tatalakayin muna yung sabi ni Jay na ang pagtakbo ni Pastor Apollo Quiboloy ay batay sa panawagan ng mga tao mismo. At ayon naman sa kanyang abogado na ito'y dahil sa Diyos at sa bayan. Papayag ba kayo? Iboboto niyo ba si Pastor Apollo Quiboloy? At dami pang mga nagsumite ng COC na ginawang katatawanan ang naturang pag-upo sa senador. So, dito lang sa Pilipinas, makita natin na maraming mga artista na gustong magsenador. Pati na yung nasa kulungan gustong magsenador. Ha? Nakita nila na parang okay-okay yung malasing sa kapangyarihan tulad sa mga ibang mga nakaupo na na lasing na lasing sa kapangyarihan, at mahirap malasing sa kapangyarihan sapagkat pag bumagsak ay hindi matanggap talaga ang katotohanan.
Gusto ko pong maipagtanggol po yung sarili ko.
Gusto ko ipaliwanag sa inyo ang paglikha ng lupa at langit.
Ano po yung dahilan na yun?
Surprise lang, ma'am.
Freedom Fighter, yo.
Ngayon po ako, wala po akong resources para po may panggastos po sa ano ko. Pero ang alam ko, ako po yung ginagawa resources ng mga ano eh, mga batas ng mga ginagawa ng mga senators po.
Hindi po ako iiyak katulad nung dati. Lahat ng bagay ay may dahilan.
Ako'y natutuwa na si Pastor Quiboloy acceded, no? Diyan sa panawagan ng taong bayan. Yay! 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 O, yung mga ganun pa, no?
So, uunahin natin itong mga nakakatawang eskena sa Commission on Election na nagsumite ng kanilang COC. No? Merong gustong mamahagi ng agimat para daw umano sa proteksyon kung sakaling aatake yung mga dayuhan sa Pilipinas. Meron ding nagpakilalang engineer na Ang isa sa mga layunin niya kung bakit siya ay tatakbo sa pagkasenador para lusawin umano ang parating na bagyo. May paraan siya. At meron namang isa na babaeng nag-file ng COC pagka-senador dahil gusto daw niya na maproteksyonan niya ang kanyang sarili. Ito kaya gusto ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito, pansinin ninyo.
Sinubukan ko lang po talagang tumakbo bilang pagka-senator po kasi gusto ko pong maipagtanggol po yung sarili ko. Sa ngayon po ako wala po akong resources para po panggastos po sa ano ko. Pero ang alam ko ako po yung ginagawang resources ng mga ano eh, mga batas ng mga ginagawa ng mga senators po.
Hello po, ma'am. Kung halimbawa po na manalo po kayo in public office, ano po yung mga, aside pa doon sa gusto niyo pong maprotektahan ng inyo pong sarili, ano pa po yung mga batas na nais po ninyong isulong and kung, ayun, God forbid, kung halimbawa man po na kayo po ay ma-disqualify, ano po ang inyong masasabi po doon?
Sir, pag i-disqualify po nila, ibig sabihin unfair po sila, sir, hindi patas yung batas sa akin.
Huwag kayo iiyak.
Alam ko, alam ng lahat yun eh. Sir, sana matulungan nga po ako ng may attorney po pa hindi po nila i-dismiss, i-disqualify. Maging patas po sila sa akin, sir.
Hindi po ako iiyak katulad nung dati.
O ito. Itong isa namang nakita niyong picture, yun din. Ang pagtakbo niya ay utos ng Diyos. Pero may babala siya sa sino mang hindi bumoto sa kanya, sabi niya, na pag mamatay siya, babalikan talaga niya umano, sisingilin niya. At ito namang nag-file ng COC, sabi niya na secret lang ano yung plataforma niya.
Lahat ng bagay ay may dahilan. Nandito ako ngayon sa inyong harapan dahil sa napakalalim na dahilan. Since I am a neophyte candidate for senator, I have nothing to offer except my sincerity, dedication, and integrity. What I am doing now is just like a punch to the moon, suntok sa buwan. But I believe in destiny. I did my best and God will do the rest.
Oh my God!
Kung bakit nandito ako ngayon? Dahil sa yung katulad ng sinabi ko kanina na malalim ang, hindi naman sugat, malalim ang dahilan.
Sabi niyo may malalim kayong dahilan kung ba't kayo nandito. Ano po yung dahilan na yun?
Ay, sa ngayon, ma'am, hindi ko lang muna sasabihin, pero later on, lalo na pag mananalo ako, sasabihin ko na, ma'am.
Ah, secret ang dahilan kung bakit siya nag-file para magiging senador.
Bakit po may pa-suspense?
Gusto ko lang na ma-surprise. Surprise lang, ma'am.
Ako po si Engineer Gerson Ares, tatakbo po ng senador sa ating bayan. Ang pagsali ko sa politika ay dahil sa dalawang gustong isakatuparan proyekto ng ating Panginoong Diyos. Una ay ang super irrigation. Ang pangalawang
Ito na, ito na. Maliban sa super irrigation, lulusawin niya ang mga bagyo.
proyekto ay ang barko na may mga aparato na lulusaw sa bagyo.
Yon.
Sa dagat pa lang kung saan nag-uumpisa ang bagyo, doon ay pahinain hanggang sa malusaw.
Here I come.
Ito ay may counter blade fan upang kukontrahin ang spin o ikot ng bagyo. Meron din itong nakasaboy na asin o sa himpapawid o cloud seeding upang mabuo ang ulap, at pag nabuo ng ulap ay titirahin ito ng laser.
Sir, medyo interesting po yung sinasabi niyong barko. Pwede po ba pakiulit niyo po uli yung inyong explanation, description?
Huwag mong subukan.
Meron itong cloud seeding, parang cloud seeding po kasi bubuuin
Ah, sa barko, may cloud seeding. Barko ha, mag-cloud seeding siya sa barko.
natin ang mga ulap doon at saka yung ikot kasi ng bagyo, kukontrahin natin yung spin po doon pa kanan. Kailangan ang panblade natin pakaliwa. Yung para mabuo yung ulap, titirahin natin ang asin sa kalawakan.
Kaya mo gawin? Kaya mo?
Tapos pag nabuo na yung mga ulap, paano rin, i-rain breaker po yun para babagsak doon ang ulan. Wala na, hihina na po yun, hihina na ang bagyo.
Ang galing! Ang galing!
Ako po si Adam. Naghanap ng kapayapaan sa buong mundo.
Oh, ito din, tatakbo din pagka-senador. Kapayapaan sa buong mundo, si Adam daw.
Ay, sorry. Gusto ko ng kapayapaan sa buong mundo. Ako si Adam. Gusto ko ipaliwanag sa inyo ang paglikha ng lupa at langit. Ang paglikha ng langit at lupa at pag-alayin sa bawat country. Gusto ko susukatin ito para maiwasan ang digmaan sa buong mundo.
Ang galing! Ang galing!
At yung Philippine Sea, diyan natin itatayo ang tinatawag nating international na samahan sa buong mundo. Gusto ko mabago ng lahat. Hindi ito pagkukunya sa bawat isa. Ngunit, hindi ako naparito parang sisirain ko ang pangarap ninyo. Diyan sa Philippine Sea, tinatawag ko ito ng mandato. Ang mandato, ipapatupad ang bilateral pagsusukat. Hindi yung puro salita. Hahamunin natin sila ng salita at susukatin.
Bilang senador, nga si Adam, gusto ko maipasa ang LGBTQ. Bakit? Ay, pwede ba ubusin lang yun?
Tapos na po yung 2 minutes.
Sayang.
Sino po may tanong? From the media?
Tagalog lang.
Ako nga pala oh, ang nakilala niyong dakilang tatakbo sana ng
Ito, mamamahagi na ng mga agimat.
presidente noon. Buong mundo nagpapa-shout out sa akin dahil sa kadakilaan na gusto ko mangyari sa ating bayan.
Meanwhile,
What you gonna do, sir? Ha? What you gonna do? What you gonna do with a big fat butt? Wiggle, wiggle.
Dumaan pa ang panahon, ang ibig sabihin ng Rastaman, freedom fighter, yo.
Half human, half zombie.
Dalawa ang himala ng batas gagawin ko. Walang himala! Unang-una, ang tao, nagkakaroon tayo ng medalyon para proteksyon na hindi tayo magkakasakit. Para tayo, hindi tayo maabuli ng ibang bansa. Kailangan may medalyon tayo.
Ang pinapatungkulan niyo po yung sa China po ba to? Yung sa mga ginagawa nila sa West Philippine Sea.
Oo, yun.
Ano po yung naiisip niyo dapat natin gawin?
Ang gusto ko, yung medalyon natin, kung sino yung a few good men, magkasangga tayo. Yung US, ang kumbaga universal protector of the world. Kailangan sila ang kasangga natin.
Oh, yun, medalyon ang kailangan daw para proteksyon. At si Jay naman, sabi niya, handang-handa na para ikampanya si Pastor Apollo Quiboloy.
Ako'y natutuwa na si Pastor Quiboloy acceded, no? Diyan sa panawagan ng taong bayan.
Panawagan pala ng taong bayan kung bakit si Pastor Apollo Quiboloy ay nag-ambisyong makaupo sa Senado.
So, kung ang tanong eh, paano siya mangangampanya? Eh siguro the best answer is ang taong bayan mangangampanya at kung kinakailangan ng Speakers Bureau, ang daming magbo-volunteer, I'm sure, at isa na po kami dyan. No? Kung kinakailangan na umikot tayo sa iba't ibang dako ng kapuluan, kung kinakailangan araw-araw tayong magsahimpapawid sa iba't ibang platform, whether mainstream media or new media, gagawin po, marami ang magbo-volunteer niyan, I'm sure. No? In fact, on our end kami, sa aming maliit na community, ay inihanda na namin, inaayos na namin yung mga YouTube channels namin, yung mga Rumble channel namin, yung mga X pages namin, yung mga Facebook pages. We are all set to do the campaigning for the embattled pastor of the Kingdom of Jesus Christ, Jade.
Yon, handa na daw umano. Pero ang problema kung taong bayan, eh, mismo nga sa dinala ni Pastor Apollo Quiboloy na partido ay Sinipa siya dahil hindi daw ito nominated at hindi membro sa naturang partido. Kaya bagong update ngayon na posible na tatakbo daw si Pastor Apollo Quiboloy sa pagka-independent na hindi na lang magpa-ilalim sa naturang partido, no? Yung partido na sinipa siya dahil hindi daw siya miyembro sa naturang partido. Ano bang ibig sabihin? Pati ba ang pagiging partido ng Labor Leader Workers, no? Kinumpirma yan sa itong tinatawag na Labor Leader Workers and Peasant Party na abogadong si Attorney Sonny Matula na hindi na inominate at hindi kapartido nila si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Ano nangyari? Nag-self-proclaim na na ba siya?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.